Sorry, sorry po, Tay.
Na ano lang ako eh.
Nakakadurog lang din talaga ng puso makakita ng 75 years old na naglalako tapos PWD pa. Pero sobrang mabibilib ka naman dahil kahit may edad na siya, gusto pa rin niya magtrabaho at napakamasayahin pa. Kaya naman pag nasa Quiapo kayo, worth it matry itong balot at penoy ni tatay.
Hi, Tay Berting!
Hello.
Ilan taon na po kayo?
75 na.
Ang sipag-sipag niyo naman, naglatrabaho pa kayo.
Oo.
Bali, magkano po yung balot niyo?
25 lang.
Yung penoy po?
20. Sariwa.
Ah, sariwa. So, bali tay, anong oras po kayo nakapwesto dito?
Ganito, alas 4. Alas 4 hanggang alas 8.
Ah, okay. Gaano karami tong balot at penoy niyo?
Puno to, puno. 150.
150 pieces.
Oo.
Total mix na yan ng penoy tsaka balot.
Oo.
Naubos niyo yan, tay?
Oo, ubos yun. Konti na lang nga eh.
Oo nga eh. Actually, anong oras pa lang, no?
Oo.
Kalahati na lang.
Kalahati na lang.
Gaano na po kayo katagal dito nagbebenta ng balot?
More than 50 years na.
50 years?
Oo.
Wow. Ang tagal na, tay.
Tagal na.
Legendary na. Parang kayo ba yung nauna dito nagtitinda? <laughs> Tsaka nakakatuwa, napakamasayahin nyo.
Oo, tagal na. <laughs> Dapat lang masaya.
Opo. Thank you, Tay, ha.
Sige, salamat din oh.
Eh, naiiyak po ba kayo, Tay? Masaya lang.
Masaya lang.
Tears of joy, Tay. Tay, sorry.
Hindi, hindi.
Sorry, sorry po, Tay.
Na ano lang ako eh. Pinipigilan na ako ng mga anak ko magtinda eh.
Ayaw na po nila.
Ayaw na. Ayaw ko rin tumigil.
Ayaw niyo po.
Lalo na ako manghihingi sa bahay. Yun lang.
So, yung mga anak niyo, ayaw na po talaga kayong pagtrabahuhin.
Oo.
Pero kayo lang po yung makulit na gusto niya po, ano, kasi ayaw niya pong mabato sa bahay.
Oo. Oo. Ayaw ko lang sa bahay, mababagot ako sa bahay. Lalo lang ako magkakasakit.
Sorry po, Tay, ha.
Hindi, hindi.
Napaiyak ko po ata kayo.
<coughs> Okay lang. Na ano lang ako, naliligayahan lang ako.
Masaya po kayo, Tay.
Oo.
Thank you po, Tay, ha.
Sige.
Pasensya na, napaluha ko kayo.
Hindi, okay lang.
Thank you po.
Sige nga.
Bali, Tay, kanina po nabanggit niya sa akin yung about sa polio niyo.
Ano? Oo.
Kailan po nagsimula ito?
Nung maliit pa ako, 4 years old pa lang ako.
Ah, 4 years old pa lang kayo.
Oo, nagkasakit lang ako ng matinding lagnat.
Lagnat lang nag-start.
Oo, matindi. Eh, dati wala pa naman injection dati yung mga anti-polio eh. Wala pa 1950.
Tama po. Bali po, ano, meron kayong saklay dito.
Oo, meron.
Paano niyo po ito na itutulak kasi nakabike kayo?
Minsan yung apo ko, tinutulungan ako, tinutulak.
Tinutulungan po. Or sabi niyo po kanina na gamit niyo po yung isang leg niyo po.
Oo.
Tay, puno pa ba to? Pwede makita?
Konti na lang.
Ah, wow, konti na nga lang. Halo na to, balot tsaka penoy.
Oo.
Si Kuya AJ, oh, ayan, binabanata na. <laughs>
<laughs>
Okay, so ituturo sa atin ni tatay kung saan okay basagin yung balot.
Saan po dyan, Tay?
Ngayon magpapasag dito sa malapad, huwag sa matulis.
Malapad daw, wag sa matulis. So, dyan, okay.
Yan, yan. Para mahigop yung sabaw.
Okay. Para mahigop daw yung sabaw. Taktak natin dito. Yan. Tinuro sa atin ni tatay kung saan perfect basagin. Oo, perfect nga dito. Wow, ayan na yung sabaw. Ang sarap. Grabe, guys. Ang sarap. Ayan, balatan na natin. Etong balot ni Tatay Berting, ito yung tinatawag na balot sa puti. So pag sinabi mong balot sa puti, walang tapon. Pati yung normal na matigas, dito malambot sa kanya, walang tapon. So lahat to makakain mo. Ang hirap makahanap nito, kay Tatay Berting laging meron. So ayan guys, sisiw. Ang sarap guys.
Kaya nagpapasarap doon.
Woo! Wala ngang tapon lahat. Ang lambot. Solid to. Kay Tatay Berting nyo lang makikita. Grabe. 50 years na. Ang lupit. Napakasipag. Para sa edad niya na nagtatrabaho pa. Tapos PWD pa siya. Mabibilib ka na lang talaga. Nakakatuwa kay tatay, may padowny pa. <laughs>
Hugas para hindi malansa.
Para hindi malansa daw. Thank you, Tay!
Ah.
Ang bango nga. <laughs> Oh, solid. Oy, solid. <laughs> Wow, parang taho. Wow. <laughs>
Diretso.